Pinapang-vlog naman kayo rito, buksan nyo. Bumili mo ng aso.
Lagi kayong ganyan pagka ano, iniiwanan nyo lang yung mga hayop.
Binari tayo sa TV, huwag tayo mag-iwan ng hayop sa ulan.
Kuha ka na ng ano, dog food, saka tubig. Ayan na, mga barasa na oh. Lagi kayong ganyan. Yung mga hayop nyo, iniiwanan nyo lang. Ilan ba to? Ilan to? Nasaan yung iba?
Tatlo na lang yan kasi nandun sa kapatid ng asawa ko.
Hindi ka ba man lang naaawa sa mga alaga mo? Bawal yung ginagawa ninyo. May batas na sumasakop sa ganyan. Makukulong kayo, maniwala kayo. Nag-ano kayo ng... Ayun, may, yan lang ba aso mo? Nung ko pa kayo sinasaway sa ganyan, pagkano i-report kita? Oh, kakain na, kakain. Opo, sandali lang ha. Bigyan kayo pagkain. Ito mga to.
Yung sa may nag-aabong.
Isod-isod mo dito yung ano niya, yung ano mo. Hayaan mo lang, bantayan mo lang kasi, wag mo ikulong dyan. Nakawawa niyo yung mga ano eh. Palabasin mo. Bantayan mo, yan lang nang gagawin mo eh. Pinapaano ko na nga kayo dyan eh. Nasaan yung isa? Punasan mo na sa'yo, binigay ko sa'yo yung pamunas.
Wala sa akin to eh.
Nasaan yung ibang kapatid niyan? Pinamigay niyo na.
Bantayan mo ha.
Labi mong banda na yun, baka natapon, may ATM na ba yun? Tignan mo na sa loob. Ayusin mo paglagay, bebe. Pasukin mo muna.
Ganun mo na yung nalagyan mo tayo na atong naanod.
Dito? Ay, tagal ko na. Sabi ko kay ano, yung mga wire dyan, mga extension, itaas na baka mamaya lumaki.